Oh, set up guys. Kilala nyo ba to? Kilala nyo ba to guys? Ayan. Baka kilala nyo to guys.
Hey! <laughs>
May Facebook page to.
Yes, hello.
Si ano? Pangalan mo po? Anong pangalan mo po?
My name is Paul. This is my boyfriend. Mag-hi ka naman.
Oh yeah. Ay, ikaw pala boyfriend yan, pre.
Oops! Disclaimer lang po, hindi po magjowa yan. Ganyan lang po kami magbiruan sa set guys. Para masaya, para iwas stress at pagod na rin. Balik tayo sa video guys.
Pre, di ka man lang nagsasabi sa amin, pre.
Mahiyain kasi siya.
Ayan. Ano?
Okay na yan. Ha?
Paano ka makakarami niyan, pre? Mayain ka.
Napakamahiyain naman. Nasty. Di ka na, di ka na kumakanta-kanta, bes.
Uy.
Oo,
Busy. Busy.
See?
Hmm, busy.
Buti ka pa, Bi. Ako din, di na na rin ako nagla-live.
Mag-live ka ulit. Bigo tayo.
Kumu ko eh.
Ako mo.
Hindi, kumikita ko sa Kumu. three thousand, two thousand.
Oo, sana all. Game na. Set up na to. Oy! Diyan pala ka? <laughs> Oo nga. Sheesh! Si Raymond.
Yun oh. Sana tangkilikin nyo.
Ayun.
Sigurado hindi kayo malulungkot, lagi kayo masaya.
Kay Leo guys, follow natin.
Andres T V.
Ka Andres T V.
Ba't naman nagpahigad ka ron?
Oo.
Hira.
Walang yung igad yan, ang daming dadapuan eh.
Ang daming pipiliin. Ba't?
Mukha pa eh.
Ah, hindi, alam, alam niya eh.
Alam mo.
Alam niya mahirap kunin to eh.
<laughs>
Ah, tag-iisa na lang to, bibihira eh.
Nag-iisa. Bibira.
Oo eh.
Yun. Oh, ito na. Mag-set up na guys pang night effect. C M B Films.
Clam.
Super Clam. Alam mo ba yun? Super Clam, pre?
Wala kami dala nun.
Wala kayo nun, pre?
Super Clam. Dala kayo.
Super Clam, pre. Dalawa. Yun ang Mac. Ano? Flexi. Po.
May spike parehas. Yo! Geng geng!
Ayun o. Gang, gang. Hook! <laughs>
Clotti in the house, yo!
Shout it out. Ayusin mo niya. Sipag dito. Sa Flexi.
Hindi, hindi na pre.
Yung kina. Doon na natin magpagapang. Sira ba yan? Sipag nitong batang to. Ay, ayaw mo.
Oo, oh, kuha ka na. Pero check mo muna, baka kable yung supplies. Ikot mo. Pag ganito. Oop! Yan. Yan na, oh.
Okay. Meron?
Meron, pre. Meron. Meron. Meron.
Oy!
Oh, hinihintay na lang yung gabi.
Eh, dito tayo lahat eh. Pupunta rin pala tayo dito eh. Tutulungan natin sila.
Hindi, pagtapos ito, apat na lang.
Pagkatapos ito, babalik din sila doon sa labas, sa loob eh.
Hindi, pagtapos ito, apat na lang.
Oo.
Diyan na tayo.
Mas mauna pa sila.
Pato ni, ano, J J.
D J.
Kaso tubig na yan, hindi na yung kape.
Wala na. Eh, sanay, sanay naman yan eh.
Ah! Ang init. Mas mainit pa yung ulo ko.
Yo, mas mainit pa yung mukha ko.
Mukha. Ano, gar?
Mas mainit pa yung mukha ko.
Hi, vlog.
<laughs> Waiting for the night scene.
Waiting for tonight.
Kape-kape muna.
Hindi ko naman gagalawin ng video.
Ito ay pagmamayari ng pinakamalupit na audio man. Ayan po. Yung nakaputi. Kita niyo po yung nakaputi. Napakalupit po ng audio man na to, guys. Pang international yan. Alright. At ang kanyang boom man. Yo.
Saka assistant.
<laughs> Oh, akala ko ikaw yung audio man.
Ah, tinasambog. Ay, ako nga! Tauhan na lang yun.
Eh, ayun.
Assistant to.
Hindi po eh. Ano pong pangalan niyo, sir? Ano pong department kayo, sir? Art. Kuya, ano pong department po kayo?
Yeah. Art department po.
Nakakaloka. Ako nga yung art mo. Kuya, ano po pangalan ninyo? Remo. Pwede ba ako i-art mo?
Mga natin. Mga mga Jack, oh, Jack.
Yun. Ay, Pogi. Hello, Pogi. Pogi. Ay. Kumusta ka na?
Kailan ka pa nagkalaglag?
Hello, be. Uh, magkano? Pwede one fifty.
Pwede na lang.
Aba, makakatipid ako sa'yo. <laughs> Nakakaloka, laki pa, oh. Kuya Bongski. Ayun, oh. Pre, sipag mo. Pre, sipag mo. <laughs>
Siyempre. Very good.
Hi, vlog.
Welcome to my guys.
Welcome to my paring vlog. Take over the vlog. Yun oh.
Uy, ano naman yan, uy.
Uy, puro TikTok ka dyan ha.
Kuya, ba't bumalik kayo sa ano, future? Di ba nasa ano kayo? Past? Arigato. Kain tayo. Grabe, ang dami na ano, ano. Shout out muna, shout out.
You know, the vlogger.
You know.
Hello mga ka-vlogs!
<laughs>
Clotti!
You know, special pansit Malabon. Special pansit Malabon. Nasa Pampanga kami guys, Mexico. Yo! Yeah, <laughs> gang gang. <laughs> Gang gang.